Ngayon, ang ano na ito, ang matindi, pati yung mga, syempre, pinahirap yung pagpasok dito sa ano, sa Canada. Syempre, inadapt na rin ng mga agencies natin sa ano, sa Pilipinas. Ito nga, yung Magsaysay, ano, nagtaas na ng ano ba to, years of experience. Yun. <laughs> Wala nyo kung nasan ako. Syempre, ito na naman tayo sa Maple Leaf. Time to go. Oh, tingin-tingin sa paligid. Baka biglang mayroong sumulpot na tanga. Yun yung mga ano, yung mga nagagasgasan, nasa babangga eh. Mga bigla lang ano, hindi nagtitingin, ganyan. Yun, ha. Talagang ano, na bibisi-bisihan na dyan sa trabaho. Kahit sabihin pa natin na madali lang yung trabaho natin, no. Pareho rin yung ano, yung ano ba yun? Yung ginagawa namin sa Pilipinas dati, yung annual inventory. Yung kasama yung mga auditor, ganyan. Yung sa internal audit, ganun din pala. Kinuwento sa akin ni ano, ni Ola. Tapos nung bago umuwi, nagkwentuhan kami ni Kevin. Ganun din pala. Ano pala yun, kailangan ginagawa daw yung bilang pagkatapos ano, Biyernes ng hapon. Tapos babalik ng umaga ng Sabado. Ba, magkakaroon ako ng overtime. <laughs> Tapos yun, tuloy-tuloy daw na bilang. Lahat daw ng mga ano, mahahakot nila ng mga maintenance guys sa baba, paakyatin para magbilang. Tapos kami ni Ola yung ano, yung tungkol sa pag-entrada ng mga ano, mga item sa computer, sa system, mga ganun. Talaga matindi raw. Mga ano raw, Saturday ng hapon, tapos na naman daw. Pero nung 2022 daw, ano, inabot daw sila ng Sabado pa ng madaling araw sa pagbibilang lang ng mga ano, mga supply. Isipin mo yun, hanggang madaling araw pa. <laughs> Kaya matinding ano, matindi bilangan din pala yun. Pero at least magkakaroon ako ng overtime, no. O nga pala, no, weekend na naman ngayon, weekend. Ano, ang kagandahan, long weekend ngayon, no. Friday, today is Friday, November 8. Ha? Alam ko yung date, no? Tapos, long weekend kami. Ang kagandahan, papunta ngayon ako sa Shoppers. Sahod ko kasi ngayon, di ba, bi-weekly na kami ngayon. Kaya, ano, ililibre ko raw yung aking asawa, no? Libre ko raw siya ng kape. Kaya nandun siya sa Shoppers Mall na ngayon, no? Yung kaisa-isang mall dito sa Brandon. <laughs> Walang pag-asa, walang ano eh, walang ibang ano eh. Walang ibang mall dito eh, kaya doon lang yung galaan namin eh. <laughs> O nga pala, meron palang ano, meron pala bad news sa mga ano natin, sa agency sa mga agencies diyan sa Pilipinas, no? Kasi ano, 'di ba balitang balita na naman na Yung ating, ay, etong Canada, eh naghihigpit. Kahit saang ano, entry mo, express entry, student entry, to temporary foreign worker, lahat naghigpit. Ngayon, ang ano na ito, ang matindi, pati yung mga, syempre, pinahirap yung pagpasok dito sa ano, sa Canada. Syempre, inadapt na rin ng mga agencies natin sa ano, sa Pilipinas. Ito nga, yung Magsaysay, ano, nagtaas na ng ano ba to, years of experience. Actually, dati pa naman yan na ano, na mataas yung years of experience. Naalala nyo nung ako eh nag-ano pa lang, na mag-a-apply pa lang. Kaya hindi ako nakapasok sa ano, sa High Life. Kasi nga ang years of experience sa High Life dati, nung ano, magsisimula pa lang ako 3 years. 3 years ang years of experience doon, no? Pero syempre, nung ano, nung pa-apply na kami, na ano, binaba nila yun kasi karamihan ng mga kumukuha ng mga ano, ng mga butcher, yung mga ganyan, mga ano, mga meat cutter, slaughterer sa UK, sa dito sa Canada. After pandemic, binaba nila lahat ng ano yan, ng years of experience. Sa staff house, sabi nila dati na raw talagang 2 years lang yung years of experience. Ngayon, binaba ni Magsaysay yung kanilang years of experience after pandemic. Kasi nakita nila na lahat binaba yung ano, years of experience eh. Mas marami na nag-a-apply sa ibang agencies, lalo na yung mga taga-UK. Naalala ko, bumagsak pa nga yung ano, yung mga taga-UK na experience. Ang years of experience lang kung gusto mo pumunta ng UK dati.
Yun! <laughs> Meron akong magandang balita, no, para sa mga kapwa vloggeries, mga creators, influencers ko dyan, no. Gusto nyo bang kumita ng extra cash? Pumunta lang kayo at mag-apply sa talentado.ca. Mag-email lang kayo doon sa talentadoca@gmail.com. Tapos, pag kayo ay napili na endorser ng isang kumpanya na gustong magpa-endorse, sigurado kikita kayo ng magandang pera, no? At yung sa mga may business naman po dyan na gustong ipa-endorse yung kanilang mga products, yung kanilang business, no? Pumunta rin po kayo sa Talentado CA, no? Mag-email lang po kayo sa talentadoca@gmail.com at doon po kayo pwedeng pumili ng mga influencers na gusto nyong magpa-promote ng inyong business. Pumunta lang po kayo doon, mag-email kayo doon kung meron kayong mga katanungan.
Parang 6 months lang. Kahit 6 months lang yung ano mo, yung years of experience mo sa trabaho, goods na yun, laban na yun. Isipin mo yun, 6 months lang makakaalis ka na papuntang UK sa Europe. Ano yun eh, maraming ano yun, maraming employers yun. Iisang agency pa lang yung time na yun, yung FMW, tapos dumami na ng dumami. Eh, isipin mo yun, 6 months lang, 1 year, 2 years, meron ka ng makukuhang mga applicants. Ano yan, talagang bultuhan yung pagpunta niyan. Kaya napakaswerte talaga nung time namin ng pag-apply. Kasi talaga, kahit saan ka pumunta, <laughs> merong kukuha sa'yo. Isipin nyo nga yung time na mag-a-apply kami, hindi pa kailangan ng IELTS. Samantala ngayon, ano pa lang, magpapasa ka pa lang ng requirements, kailangan meron ka ng IELTS na pasado. Sa time na mag-a-apply kami, ganun pa kaluwang. Kaya yung ginawa ni ano nila Magsaysay, nila ISO, binaba nila yung years of experience nila. Sa totoo lang, karamihan ng mga applicants na tulad ko na nag-shift lang ng ano ba to? Ng trabaho, yung nag-shift lang ng career, nag-change career. Ang pinakamahirap sa amin, yung years of experience. Kasi nga, kung yung sa mga IELTS naman, kay, ano na, hindi naman masasabi na kayang-kaya, no? Karamihan kasi, syempre, nasa office ka na eh. Kami tulad ko, nasa office na ako nagtatrabaho dati. Ngayon, pagka magte-take ako ng IELTS exam, hindi na siya ganun kabigat. Tapos, ano pa yun, mababa lang yung requirements na IELTS, hindi tulad ng pagka-student, kailangan mong ipasa na, ano, na ang score mo ay 7. Ang pinakamataas 9 ha. Tapos, kailangan mong score 7 pagka yung student ka, yung academics na IELTS. Pero pagka yung tungkol dyan sa amin, yung sa mga temporary foreign worker, lalo na yung sa mga pagbubutcher, ganyan, ano lang, kailangan mo lang i-5. 5 lang yung score mo. Kahit nga sabi nga nila, babarok-barok ko mag-English, makakapasa ka eh. Tapos yun yung sinasabi ko, mahirap sa amin, experience. Kasi ano eh, kumbaga nung time na yun, magsisimula pa lang ako kumuha ng experience ko eh. Tapos nung time na yun, ito pagkakaalam ko lang ha, nung time na yun, wala pang masyado yung mga bayad-bayad, no? Ngayon kumalat na eh, sobrang dami na ng mga ano ngayon, yung mga training center na magbabayad ka lang, o meron ka na experience, ganyan. Kahit wala kang kaalam-alam, tuturuan ka lang ng mga basic-basic, tapos mamajikin na yung mga dokumento mo. Ngayon marami ng ganyan. Nung time ko dati, wala masyado. Or marami na siguro, pero hindi siya ganun kabulgar, no? Discreet pa dati. Ngayon, yung mga nasa GC, mga nasa group, puta, sila pa yung mayayabang na fake butcher ako, fake butcher ako, ganito lang yung ginawa ko. Sila pa yung mga mayayabang. Eh, sabi ko nga sa inyo dati pa, hindi ko naman inaano yun kasi diskarte niyo yun eh. <laughs> 'Di ba? Kung meron mang ano, meron ng magandang nangyari sa inyo, di good. Kaya ano, swerte yung mga Dati, yung mga dating papunta pa lang kasi hindi pa ganun kabigat. Yun nga, dami nagrereklamo sa ano namin, sa mga group, no, na kawawa daw yung mga tatamaan ng ano, bagong ano na yan, yung sa, lalo na yung meron nagme-message sa akin, 37 na raw siya. Aabot pa ba ako? Kasi usually ang age limit nasa ano, 40 lang. Eh 37 na raw siya. Ako nagsimula yata ako 36, hindi ko maalala eh, pero alam ko 36 ganyan. Eh ganun talaga, sugal yan eh, sugal. Hindi mo naman hindi ko sila ma-encourage, hindi ko sila ma-discourage kasi sariling ano nila yan, sariling decision nila yan. Mahirap kasing i-ano eh, ipipilit ko na sige laban yan 30 ano, pero sa tinitingnan ko kasi ngayon, sa hirap ng pag-apply, sa dami ng applicants, sa ngayon mahirap sumugal, no? Lalo na yung nag-aano kayo, naghahabol kayo ng edad. Yun lang. Ayun nga pala, yung isa pang balita ko, yung sa UK naman, sabi, may pinost si Sherwins, shoutout kay Sherwins. Ano, tataasan na raw yung ano, yung sahod ng mga ano doon, mga butcher doon. Kasi nga, kung naaalala nyo, ang ginawa ni UK eh tinaasan na yung ano, anong kailan lang ba yun? Siguro last 2 years yata yun na nabalita na naabuso yung ano, yung pagkuha ng mga butcher, yung mga meat cutters, ganyan, mga slaughterers. Ang ginawa ni ano, ni UK, yung ano, yung minimum salary cap sa ano, annual salary cap ng ano, na mga kinukuha ng mga foreign workers sa UK. Kasi syempre alam niyo naman yung mga Pilipino eh. Kahit mababa pa yung bibigay na sahod sa kanila, laban yan basta makapunta ng ibang bansa. Pero ngayon, ang kagandahan doon, yun nga yung naging balita na, di ba yun, parang nangangamba sila na mag-a-adjust ba yung mga employers, mag-a-adjust ba yung mga company sa UK na taasan yung kanilang ano, taasan yung kanilang yearly na sahod. Kasi nga kung hindi, mapipilitan yung mga companies na magtanggal ng mga empleyado, no? Kasi yun nga ang kinakatakot nga ng mga ano, ng mga nandun, baka hindi itaas na ang sahod ng mga company sa UK. Dahil nga, syempre lalaki yung budget ng ano, pasahod ng kumpanya, baka naman malugi ganyan. Pero ayun nga yung balita ni paring Sherwins na tataasan na yung ano, yung sahod nila. Ibig sabihin yun, tataas na rin yung minimum nila. Hindi na yung ano, hindi na sila tatamaan yung sa ay yung ginawa ni UK. Eh hindi ko alam kung ano yun pang lahat yun o baka company lang ni Sherwins yung nagganon, baka hindi naman lahat ng mga employers nagtaas ng salary. Eh titignan natin yung balita na yan, no, para ano, maganda yan na balita para sa mga ano, UK Ng mga butchers, mga meat cutters, slaughterers, no? Ano yan, good news yan sa inyo. Oh, yun lang. Baka hinihintay na ako ng asawa ko dyan, no? Baka mapagalitan tayo. Alam mo naman yun, kapeng-kape yun lagi. Ewan ko ba dun, kape nang dumadaloy sa dugo nun eh. Ako alak. Uy, pero good news ha. Parang isang linggo akong walang alak ngayon. Kaya kailangan kong bumili ng alak ngayon. <laughs> Sahod pa naman, no? Ano kaya magandang bilhin, no? Yun lang. Sige na. Like, share, subscribe yung mga ganyan. Alam nyo na yun eh. Sige na, paalam.